Isang O F W na naman from Japan ang nagbahagi ng kanyang sama ng loob sa Bureau of Immigration sa Pilipinas. Ito nga ay dahil di umano sa pagkakahold ng pamilya nito ng halos isang oras sa immigration. Ayon sa kapamilya ng nahold na magtuturis sa Japan, approved na raw lahat ang visa ng mga ito. At sinigurado nilang lahat ng papeles ay kompleto na rin bago sila pumunta sa airport. Sa paliwanag nga ng nasabing pamilya na nasa Japan, dahil nga sa tagal ng pagkakahold ng kapamilya nito sa immigration, ay naiwanan na nga ang mga ito ng eroplanong sasakyan nila. At ngayon ay kailangan nila magbayad ng additional na fourteen thousand pesos as rebooking fee na isa pa nga sa ikinasama ng loob nitong si Kabayan. At ito nga ang kanya naging paliwanag tungkol dito.
Guys, tulungan nyo nga ako. I- I-tag nyo ang Tulfo at kung sino-sino pang pwede makatulong sa amin. Yung immigration dyan sa airport ng Manila Airport, ah, yung pamangkin ko tsaka yung ate ko, twenty-five days vacation dito sa Japan. Kumpleto ng papeles, mayroon na silang visa, natatakan na. Ibig sabihin, lahat ng dokumento na pinasa sa immigration dyan sa Philippines, kumpleto at approved. May visa sila for thirty days. twenty-five nga lang ang ipastay ko sa kanila para hindi sila magiri-giri. twenty-five days na sila magstay dito sa Japan. At mayroon akong guarantor letter na bit-bit nila dyan sa airport that I shoulder everything ng mga expenses, lahat-lahat pagpunta nila dito sa Japan. Kompleto tayo ng papeles. Gihold sila ng immigration dyan sa Japan. I don't know why. Bawal pa magtawag, mag, mag-picture. Which is, sinabi ko sa, sa pamangkin ko na dapat tumawag siya habang ini-interview siya. Dapat kasama ako mag, magkakausap dahil ako yung guarantor. Pinagbabawal siya mag-cellphone. Nagalit pa daw, pinagalitan pa daw yung pamangkin ko dahil ba- bakit daw nagpicture. I want to get their names kasi nga, bakit nila hinold ng one, one hour tapos na, nabiyaan sila sa, ano, sa kuan, nabiyaan sila sa airplane. Ngayon, ang airplane naman, pinababayad sila ng fourteen K para ma-rebook dahil fix nga yung ano nila flight. Ngayon, sino mag-shoulder niyan? Sinong nanggipit sa kanila? Dapat ang immigration, mo, mayroon silang responsibility, ana, because kompleto yan. Kompleto, may travel na sila, lahat-lahat, kompleto sila ng papeles. Bakit hinold? Paki ano nga to guys, paki-share nyo nga guys, dahil hindi ko na alam kung ano mga sistema dyan sa Pilipinas. Kompleto ng papeles, may visa tinatakan na, hinold pa ng isang oras, alam nila na flight na. Three hours yan sila before flight kasi nga para, para nga ma-ready yung mga ganyan-ganyan. Bakit hinold? Tapos tinatakan nila, okay na. Paglabas doon sa ano, wala na. Umalis na yung eroplano. O sino magbabayad ng fourteen K niyan? Parang ang sakit naman kung ako magbayad. Kaya-kaya kong bayaran yan, pero hindi ko, hindi kaya ng budhi ko magbayad na ang problema, ang gumawa ng problema, ang immigration. Immigration dyan sa Pilipinas, sa airport. Hindi kayo nag-iisip? fourteen K?
Hinold nyo, kumpleto ng papeles. Anong problema nyo? Paki-ano, paki-share nyo guys to. Mga katiwalaan dyan, katiwalaan dyan sa airport. Putragis talaga. Nakakaano, nakakagigil kasi excited na kami magkita. Ang tagal na namin hindi nagkita. Tapos i-hold nyo lang. Alam nyo na ang oras ng flight. Pinakawalan nyo, tinatakan nyo. Wala na aeroplano. Shit.
Samantalang, dahil tourist nga ang purpose ng pagpunta ng kaanak nitong si Kabayan sa Japan, bilang isang tourist traveler nga, isa rin minsan sa requirements ng Bureau of Immigration na matawagan ang sponsor nito sa bansang pupuntahan. Ito nga ay kanilang ginagawa kung mayroon mga follow-up na katanungan. At nang makausap nga ng Japanese na kinakasama ni Kabayan, dito na nga ito sumabog at naglabas ng sama ng loob nang makausap nito mismo ang immigration.
Are you immigration service at the Manila airport? Uh, It's like a Cebu Air, International airplane that I got problem. What? What terminal? I don't know the Cebu International. What's the What's the terminal?
Yeah, Cebu International.
What's the number? What? Manila is the international airport.
Yeah.
Traveling. You, you guys stop us now. You guys stop my friend with visa. You know, we had a thirty days, you know, approvement things, you know, visa. And one, one hours before in the flight, they, they caught my, you know, the cousin, my relative, one interview, yeah, one hour interview.
Wife.
Hey, you have a regulation like, you know, hey, already checked in baggage, you know? Baggage already checked in, everything's done. But you guys stop us for the one hour. They missed the flight and they charge us, yeah? You are scamming the service, you know? I'm gonna sue you yeah, by the lawyer. When you, when you charge us like that, you doing this every other people? We invited, we charge everything, you know, we got the visa, everything, certificate, certis-, certificate, you know, stamp. What the fuck you service? I'm gonna sue you now by Japanese law, international law. Is that okay? Who talking to you? Your lawyer, huh? What's the immigration things rules? Because they already checked in. They gonna looking for the people who boarding. You have to check because already baggage in now. And you didn't just say, you know, oh, okay, proved. What the fuck? They hold.
They hold again.
Yeah.
Yeah, they're afraid. Tell, tell them, Japanese lawyer, daddy. There's coming, there's coming.
Sa mga kababayan nating nakakaranas ng ganitong paghigpit sa immigration, marami nga rin mga bagay ang kinoconsider ng Bureau of Immigration kung bakit nila ginagawa ito. Unang-una, ang random profiling. Aminin man natin or hindi, marami sa ating mga kababayang nagtuturis ang hindi na bumabalik sa Pilipinas. Ginagawa nga ng iba, pagdating sa ibang bansa ay maghahanap ang mga ito ng trabaho. At isa pa rin sa mga pinakaiiwasan nila rito ay ang mabiktima ang ating mga kababayan ng human trafficking. Dahil aminin man natin or hindi, nitong nakaraang buwan nga lamang ay ilan na rin sa ating mga kababayan ang nabiktima nito. Kaya naman, nakakainis man pakinggan, pero alam nating isa rin ito sa kanilang paraan para protektahan ang iba nating kababayan. Alam din nating marami tayo naririnig na issue na kinasasangkutan ng Bureau of Immigration. Kaya naman, ang lahat ng ito ay personal na opinion ko lamang at nirerespeto ko at hindi ko rin kayo masisisi kung iba ang inyong pinaniniwalaan pagdating sa issue na to. Kaya naman, kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.